Ito na yung pangatlong dive namin nung kasamahan ko. At sa unahan may taligbago. Mm-hmm. Talagang may isda itong bahura. Meron pang isa mga kapaders naroon. Meron palang kaasawa. Ikinisa ko muna ang pana. Mm-hmm. Bali dalawa. Antimano, pandaradagdag kaagad mga kapaders. Huli sa unang dive hanggang pangalawang dive. Ito na yung pangatlong dive namin. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas dose singko. Maghahanap na naman tayong isdang mahuhuli. Naroon sa unahan, malaking timbungan. Malapit nang malubat ang aking flashlight, iba na ang kulay. Medyo madilaw na mga kapaders. Sana magitik. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders. Nasaan pa kaya ang kasama ng timbungan na ito? Estimate ko ito mga kalahating kilo. Ito nga pala yung lumalaking timbungan, umaabot ng isang kilo. Baka mayroon pang kasama. Naroon sa unahan mga kapaders, may nakasuot sa butas. Ito muna ang unahin ko. Mm-hmm. Tunong pang-ulam. Doon sa butas meron pa. Naroon taligbago. Mm-hmm. Bali dalawa. Uy, nakatanggal. Na ito hindi lumayo, dumudugo na. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Mataligbago dito mga kapaders, palibasa malapit na magmadaling araw. Pero matagal pa ang lubog ng buwan. Baka ang lubog ng buwan mga alas dos na. Dito may nakatago. Mm-hmm. Timbungan na naman mga kapaders. Maganda itong pangitain. Naglipat kami sa kabilang kanto ng bahura. Nag-abante lang kami ng kaunti. Andito pala sa parting malalim ang malaki ang timbungan. Doon sa malaking sayap mga kapaders, may nakasilong na isda na kulay itim. Isdang lampahigan. Sinusungkit ko palabas. Mm-hmm. Pambigay sa kapitbahay mga kapaders. Dalahin sa bundok, pambangot sa mga gulay. Hanap tayo dyan sa unahan. Naroon, may nakadapat na naman mga kapaders, malaking timbungan. Siguraduhin ko na naman. Mm-hmm. Ayos na ito. Kwartang linaw na ito. Andito pala sa parting malalim ang malaki ang timbungan. Maigi na lang at naglipat kami ng kasamahan ko. Kaya lang hindi kasi kami malayo. Dito may nakasuot mga kapaders. Timbungan na naman, isdang may balbas.
Mm-hmm. Lagata ka dyan. Medyo malitlit lang ito ng kaunti mga kapaders. Itong naunang pana ako medyo malaki. Pero ayos na yan. Nasa na kaya si Boy Pugita? Hindi ko na makita dito mga kapaders. Sulod ako sa ilalim ng dagat. At dito, may nakasilong na naman. Malaking timbungan. Ganda ng pagkadapa. May sibungin pa. Mm-hmm. Buntik pang madubol. Maigi lang hindi tinamaan at nakailag din yung sibungin. Tatamaan pa at maliit pa. Sunod-sunod dito ang timbungan na malaki nagpapakita sa atin. Diyan sa unahan. Baka mayroon pang kasama. Doon, sa ilalim ng butas. May malaking sibungin mga kapaders na naman. Mm-hmm, gitik. Aroy, dulo lang ang tumama mga kapaders. Nakalabas ang sima ng pana ko. May gilangat na sintido. Wow, laking sibungin na naman. Meron mang kasamahan yun sa unang dive hanggang pangalawa. Maganda talaga ang isda kapag nagigitik. Walang ibang luto kundi sweet and sour mga kapaders. Hanap tayo. Dito sa butas, silipin natin. Parang may nakasuot. Labas ang buntot. Dito, sungkitin ko ng umatras. Na ito na mga kapaders. Mm-hmm. Surahan naman ito. Walang nagpapakita sa aking malaking surahan. Ngayon sila magpakita at malakas na ang kargada ng pana ko. At sigurado, tatagusan sila mga kapaders. Nung nakaraang gabi ang pana ko, dinuduplasan lang ang mga surahan na malalaki. Ngayon kayo magpakita sa akin. Hanap tayo dyan sa unahan. Dito, surahan uli mga kapaders. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama. Ganito kalaking surahan nga pala mga kapaders. seventy ang kasama ng buyer. Pag mga four gramos. Hanap tayo uli. Kaunting tiyaga lang mga kapaders. Baka mga alas dos, uuwi na rin kami. Na ito pa. Mm-hmm. Timbungan na naman mga kapaders. Yung isang klaseng timbungan ito. Hindi na rin ito nagpaparalaki. Pwede na rin iyong pang-ulam. Dito sa butas, sa ilalim ng bato, silipin natin mga kapaders. Naroon may isda. Kaya laang hirap makita. Dito sa kabila ko iikutan. Baka dito ko makita mga kapaders. Nasaan na kaya yung isda na yun? Wala mga kapaders, nakalampas yata. Hamal yan, tinakasan ako. Hindi ko napansin kagad. Uy, parrot fish mga kapaders. Wala, naglampas yata sa kabilang butas. Ay, andyan ka lang palan. Tataguan mo pa ako. Mm-hmm. Ayan na. Nagpansabog na ang dugo mga kapaders itong timbungan. Ganda ng tama sa may hasakan tinamaan. Sigurado yung panghihinain na kaagad dyan. Ito na yata yung tirahan ng malaking timbungan. Diyan sa unahan baka mayroon pang kasama. Naroon pa, timbungan uli mga kapaders.
Mm-hmm. Sige. Pakita na kayo sa akin ngayon at sigurado. Itong flashlight ko bago malubat. Sana makarami kaming timbungan dito. Nakikita ko na ang flashlight ng kasamahan ko, si Boy Pugita. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon. May malaking sibungin. Nasa unahan yung kasamahan ko. Mm, ay, dinuplasan mga kapaders. Huy, na ito na. Yun. Napadali ng kasamahan ko. May ganun si Boy Pugita nasa unahan ko. Sa kanya pumunta yung isda. Malaking sibungin, masayangan pa. Alanganin yung pagpana ko. Nailapit ko yung stainless ng pana, kaya dinuplasan tong malaking sibungin. May ganun si Boy Pugita, nasa unahan ko. Sinalubong niya yung isda mga kapaders. Ito, puro gasgas na. Na ito balatan, gadol kung tawag sa amin. Ito, taligbago. Mm-hmm. Nasaan kayang kasamang pa nito? Dito sa mga butas-butas, silipin natin. Baka mayroong nakasuot. Naroon yung kasamahan ko. Mayroong papanain mga kapaders, surahan. Naroon sa pinakang ilalim ng butas. Wala na oh, naroon na palan. Mabilis panain. Marami nang huli si Boy Pugita. Na ito pa, timbungan. Nakadapa. Mm-hmm, gitik. Ulo ang tama. Kaunting oras na lang mga kapaders. Mabigay na aking flashlight, malulubat na. Ibang klase itong flashlight na gamit ko. Pag malulubat na, naiba ang kulay, medyo nadilaw. Mm-hmm, lumabas sa butas. Itong taligbago. Aalisin ko muna ito sa pana at to sa butas. May isa pang taligbago. At baka hindi tamaan. Nasa na kaya yun? Na ito. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat ulit, Lord. Kwartang linaw na ito bukas. Hanap ulit tayo. Na ito pa, taligbago. Mm-hmm. Unti-unti naglalabasan ng isda dito sa bahura mga kapaders. Siguro kung nanibago ang mga isda dito, palibasa ang flashlight natin, medyo maliwanag pa. Lumalabas ang mga isda sa liwanag ng flashlight mga kapaders. Naroon, may malaking timbungan na naman. I-double ko ang rubber ng pana mga kapaders para siguradong lampasan ito sa katawan. Mm-hmm. Nuan tama, dambuhal ang timbungan. Pero hindi pa nagitik. Hindi lang hinagip yung sentido. At kung naman pinakang utak na yan, surbol, hindi na makakagalaw. Hanap tayo. Oh, daming isda mga kapaders. Mga danggit bahura. Limang piraso. Itong malapit sa akin ang unahin ko. Susungkitin ko at papaluin ko mga kapaders at para hindi matabog yung kasamahan.
Mm-hmm. Natabog pa rin mga kapaders. Maingay kaya ang bunganga ko ay. Mayroon pang isang nagpaiwan. Huwag kang malikot. At may isa pa. Mm-hmm. Bali dalawa mga kapaders. At sa butas, meron pa akong napansin. Ikakasakuli ang pana. Na ito. Mm-hmm. Bali tatlong piraso na ito. Lahat guntingan. Bunlis na daing ang maganda dito. At para pagluto, wala nang tinik na hihimayin mga kapaders. Sayang pa yung dalawang guntingan, nakalayas. At may buwang pa naman at maliwanag. Hahanapin na lang natin yung mga isdang nakawala, yung nakalayas. Uy, may patay na isda dito mga kapaders. Sariwa pa. Ito ay kapanalaang. Uy, nasa unahan si Boy Pugita. Ito yung nakalabas sa sinaya. Siguro may butas ang lalagyan. Dito sa butas, mayroong buntot na kalabas, taligbago. Mm-hmm. Uy, nakatanggal mga kapaders. Ulitin natin at para sigurado, hilahin ko na palabas. Ayos na itong pandaradagdag uli. Sigurado talaga bukas ang buka nito, malaki. Na ito pa, lapu-lapu. Mm-hmm. Sibungin, orla na. Sono kung tawag dito sa amin. Marami na akong nahuling lapu-lapu. Malutang na kami at mauwi na. Ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami ng kasamahan ko. Ito na pala aming huli sa pangatlong dive. Malalaki ang sibungin or lapu-lapu. Pati mga surahan sa timbungan mga kapaders, taligbago. Ang aming karamihan, yan, surahan. Mga dumalaga. one thirty ang bil sa amin ng buyer na ang kalaking surahan mga kapaders. Ito mga taligbago, saka malaking bukawin, timbungan mga kapaders. Nasumpong namin yung tirahan ng timbungan, malalaking timbungan. Kwartang linaw na ito. Pinupuntahan yung buyer mga kapaders at ngayong gabi titimbangin na ito. At para bukas, kukwentahin na kung magkano ang ating papartihin. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayon na pinagkaloob mo sa amin. Ayos na ito. Amin itong pagdadamutan.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita sa tatlong dive. four thousand five hundred three. Ito yung gastos namin, four hundred fifty. Ito yung natira mga kapaders, four thousand fifty-three. Pinaglima, panglima yung bangka mga kapaders. Ito yung partihan bawat isa, eight hundred ten. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Meron ka pambigas na naman. Panggas si Tutoy, pandiapers. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Lubos ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta. Pati na rin sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout din po sa mga O F W dyan. Lahat kayo mag-iingat.